everyone. Good morning po sa inyo. Welcome back po sa aking channel, DIY Fanatic Designs and Fashion. For today's episode po guys, isishare ko sa inyo ang gamit po ng hydrogen peroxide sa ating mga tanim na orchids. Napapansin nyo guys doon sa mga previous ko na videos, mayroong pagkakataon na nag spray ako doon na hindi ko gaano nabigyan na emphasize na ito ay hydrogen peroxide. So ngayon guys, pag-uusapan natin kung kung paano natin to ginagamit sa ating mga orchids na tanim. Bago po ako magpatuloy is tungkol sa episode natin dito sa gamit ng hydrogen peroxide. Gusto ko lamang po uh, magpasalamat sa mga nanood po sa aking mga nakaraang mga videos and then sa mga nag-subscribe po sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, sana po wag nyo pong escape yung akin palabas ngayon para po higit natin maintindihan paano at ano na ng hydrogen peroxide sa ating mga organs Hello everyone! Welcome back po to sa akin channel. Thank you po for watching and subscribing. Uh, sa ngayon po episode po natin ay share ko po sa inyo kung ano po ang gamit ng hydrogen peroxide sa ating mga orchids. Mayroon pa ako ditong 10 volume sa butika po kapag bumibili po tayo nito. Ang tanong po kaagad, para saan po ba ito pang bleach or pang sugat ito pong hawak ko na 10 volumes ito po ay pang sugat yung kulay blue po yun naman po ay pang bleach yun po ay 20 volumes ito po ako ay 10 volumes yung 20 volumes po hindi po siya pwedeng diretsyo na uh, ispray po sa ating mga orchids unlike po nitong 10 volumes na 3%, ah, uh, pwede po itong ipispray po ng diretsyo sa ating mga orchid. Ngayon ko, pag may hawak po kayo na 20 volumes, yun po kailangan i-dilute po sa ating tubig kasi uh, masyado po siyang matapang pero hindi at hindi siya pwedeng diretsa na i-spray po sa ating orchids uh, depende po kung saan po natin gagamitin itong hydrogen peroxide pwede po kasi itong uh, purpose or oxygen boosting or pwede natin gamitin na antifungal or antibacterial. Papapansin nyo guys sa mga previous na videos ko, meron akong pagkakataon na pinakikita sa inyo. Uh, nag spray po ako sa ating mga ginagamit na pating pa medyo or yung medium na ginagamit natin inesprehan po natin yun gamit po ang water or hydrogen peroxide. Uh, ilan pong videos uh, makikita po ninyo, uh, ginagamitan ko po ito. Uh, so ngayon po, i-emphasize po natin kung paano ito gumaganap sa mga uh, ginagamit natin sa halaman. But then again guys, kagaya ng nasabi ko, itong 10 volumes pwede natin direkta nang gamitin. Pero yung 20 volumes, kailangan po natin i-dilute yun sa tubig in equal parts. Salimbawa po ay ano, 1 uh, cup ng water and then 1 cup din po ng hydrogen peroxide. So, ano nga po ba ang nangyayari dito sa hydrogen peroxide? Ganito po kasi yan. Ang hydrogen peroxide may formula na H2O2. Ang water ay H2O. Kapag in-spray natin ito sa halaman, ilang minuto lamang nagiging water at oxygen na lamang. At habang nagdi-decompose at nag-oxidize po siya, meron siyang oxidizing properties na nakakatulong sa mga uses niya sa ating mga orcay dito guys meron akong prepare na water yan ito yan um, ang gagawin natin to pakikita ko sa inyo kung paano natin gagamitin yung uh, measurement ng 20 volumes for every one cup of water meron naman tayo na 1 tablespoon na hydrogen peroxide. Yun ay 20 volumes. Yun ang ginagamit natin for antifungal or antibacterial. Yun ang madalas na nakikita natin na ini-spray ko sa mga pating uh, media. Tapos, pati yung antifungal, yung mga pads yung kagaya ng gagamitin natin mamaya, i kagaya -re reuse -re guys yung pads na yon So, kailangan isprehan natin. So, itong nasa nakong tubig, uh, lalagyan natin siya ng hydrogen peroxide. Yung 20 volumes, lalagyan natin ng 1. So, balin siya na 4 na Kasi 1 liter guys itong prepare ko. So ang unang gagawin natin so magrerepeat sa ako ng ano ng orchids. So kailangan yung gagamitin kong uh, pots at saka yung mga potting media. Kailangan ko silang disinfect through pero hydrogen peroxide. Guys, ng mga pat pating media, ito yung gagamitin natin like itong uling and then itong mga fiber o coconut husks. Uh, ito guys, uh before pa natin uh, ginawa tong uh, video na ito bali binuhusan ko na sila ng mainit na tubig ilang beses ko na siyang binan, binanlawan 3 times yun, para itong mga uling at uh, tsaka itong mga bunot mawala yung mga tannings at may to, mayroon na tayong nahanda na na dilute na natin yung mixture so ilalagay na lang natin for natin gamitin sa ating orchids babad lang natin siya dyan. Ito, yan. Yan. Tagay lang natin dyan. O, ito ang isang method kung paano natin uh, i naman yung mga pating media para before natin gamitin sa ating orchids. So, hayaan lang natin siya dyan. Uh, then, kunin natin yung orchids para naman sa ating pagre-repots. It's a beautiful day, my beginning will be as bright as the sun. Come when you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. there is so little guys, guys n gada meeting kon. I know itong hacking the ayhuaina. uh, lalagyan orchid spots ko. So, bali may design siya ng konti. Yan. Uh, siguro by next video, siguro pwede kong ma-share sa inyo kung paano ko naman ito ginawa. So, bala ko dito ko siya ilagay. So, inalis ko na siya dun sa original na clay pots niya. Dito ko siya aayusin. And then, ito guys, pwede din natin siyang isprayan Yan. Ispray muna natin siya. And para narinsa antifungal or antibacterial. <laughs> Do you wanna know? Well, I think I'm about you. And I think I have to listen. Because. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning. Will be as bright as a sun. Come, will you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far, there is so much love.